May nag-comment mga kamaster dito sa aking channel. Ito yung comment niya. Ayan, so ang sabi niya dito ay i-video ko daw kung ano yung gamit kong pang-ukit. Ayan, so maraming salamat sa iyo kamaster sa panonood dito sa aking channel. Ayan, so ito pala mga kamaster yung mga ginagamit kong pang-ukit. Ayan, so ipapakita ko sa inyo mga kamaster. Ayan po yung mga ginagamit kong mga pang-ukit mga kamaster na mga kutsilyo. Ayan, so ito yung pinakamaliliit kong kutsilyo mga kamaster. Ayan po yung mga ginagamit kong pang-ukit. At ito rin po na, ayan, medyo malalaki na kaunti. At mayroon din po tayo dito dalawang ardabes. Yan po yung mga ginagamit ko mga kamaster. Ayan, so ito yung paborito kong gamitin mga kamaster, itong dragon. Ayan, so itong mga kamaster yung lagi kong ginagamit kasi medyo maiksi lang. Ayan. Pero lahat yan mga kamaster is nagagamit ko. Lahat yan maghapon pag naggagawa ako ng mga handle and case. Yan, so ito naman po yung pinakamatatanda ko dito mga pang-ukit. Ayan. So napakatagal na nito mga kamaster, mga pang-ukit na to. Ayan, pero nagagamit pa rin to mga kamaster kahit na maliliit na. Ayan, so ito yung isa sa pinakamaliit ko na pang-ukit. Ayan, so ito po ay tari po ito mga kamaster. Kasi yung tatay ko mananari, ayan, kumuha po ako ng mga ano, yung mga tari niya na hindi na ginagamit. Ayan, so sinubukan ko mga kamaster na gawing pang-ukit. Ayan, so napakatalim nito mga kamaster. Ayan, so ito yung ginagamit ko rin pang-ukit mga kamaster yan na maliit na to. Ito ay tari yung blade niya. Ginagamit pang tari sa manok. Ginawa kong pang-ukit. Ayan. At ito rin yung mga maliit na to, mga pangsungkit. Yan, katulad nito. Sa mga katulad sa bibig ng mga kamaster, ganito yung, ayan. Dito sa butas na to. Ayan. Dito ko to, ito yung mga ginagamit ko kadalasan mga kamaster pangsungkit sa mga butas. Yung mga maliliit lang na matutulis. Yan po yung ginagamit ko. Ito yung mga puluhan mga kamaster na kakaukit ko lang, kakatapos ko lang ukitan. Ayan. At mayroon din isang scabbard. Ayan po yung mga bagong ginagawa ko ngayon. Ayan. So ito yung mga palagi kong ginagamit mga kamaster sa pag-uukit. Kaya medyo matagal po matapos yung mga ginagawa kong pag-uukit mga kamaster kasi mano-mano po yung gamit kong pang-ukit. Wala po ako yung dekorente na pang-ukit mga kamaster. Para kasi sa akin mga kamaster, mas maganda yung mga ganitong pang-ukit. Mas klarong-klaro mga kamaster pag ito yung ginagamit kong pang-ukit kasi kahit yung mga kasulok-sulukan mga kamaster, talagang masusungkit mo kasi matutulis po yung mga kutsilyong ginagamit ko. Ayan.
Tulad nito mga kamaster, napakatutulis nito at napakatatalas nito mga kamaster. Kasi hindi pwedeng mapurol kasi masakit sa kamay pag mapurol yung gamit na pang-ukit. Ayan, so nakikita nyo naman mga kamaster sa mga video ko, yung mga ginagamit kong mga maliliit na kutsilyo, yan lang yung ginagamit kong pang-ukit. Ayan, kung gusto nyo mapanood yung mga paggamit ko nitong mga maliliit na kutsilyo na to, may mga tutorial po ako nito sa mga puluhan. Ayan, panoorin nyo lang mga kamaster at ginagamit ko itong mga pang-ukit na to. Ayan, so yan po talaga yung mga ginagamit ko kaya medyo matagal bago matapos yung mga katulad niyan mga ginagawa ko mga kamaster. Ayan. So lahat ng mga gawa ko na yan ay dumaan dito sa maliliit na kutsilyo na to. Ayan, so ito talaga yung nakakapagpaganda mga kamaster. Ito yung mga pang-ukit ko. Ayan, kaya lumabas na magaganda yung mga design natin dahil dito sa maliliit na kutsilyo na to. Ayan, so ito yung mga kadalasan na ginagamit ko mga kamaster. Ayan, so mayroon tayo ditong tiger design na puluhan na maliit lang. Ayan, ito simple lang mga kamaster, full tang yung maliit na to. Ayan, so ito naman ay ginamit ko dito mga kamaster ay guide bar. Guide bar po yung blade nito. Ayan, full tang po yan. Simple lang. At ito naman po yung tiger design na puluhan. Ayan, maliit lang po na puluhan. So ginawan ko rin po ng design yung kanyang puluhan. At ang blade naman po nito ay molye. Ayan. So ito yung napakatalim din nito mga kamaster. So lahat ng yan mga kamaster, lahat ng maliliit na yan is nagagamit ko po yan sa tuwing nag-uukit po ako ng mga katulad na yan. At ito rin po mga kamaster, mayroon din tayo ditong angkla design, yung puluhan. At ito hand handle design mga kamaster, yung puluhan. Ayan. At ito naman yung isa kong version ng dragon. Dragon design. Tulad nito mga kamaster, ayan. Magkaiba naman po yung version nito. At saka yung ganun na dragon mga kamaster. At saka yun. Ayan, so iba rin po yung design ng ganyang dragon mga kamaster. At ito mga kamaster, yung ating ardabes. Mukha ng tao po yung nakaukit dito. Ayan, so napakatagal na nito mga kamaster. Ayan. So sira-sira na yung puluhan kasi kakapukpok. At ito rin yung isa na wala na ng mukha. <laughs> Kakapukpok din. Ayan, so ito naman sa maliit mga kamaster, ito mayroon din ako ditong tiger design na maliit na puluhan. At ito dragon.
Ayan, yung mga maliliit kong pang-ukit mga kamaster. So ito lahat mga kamaster yung mga ginagamit ko sa tuwing nag-uukit ako ng mga puluhan at kaluban. Kaya sa mga nag-o-order kung bakit matagal po matapos yung mga order nyo, ayan, yan po kasi yung mga ginagamit ko mga kamaster. Mano-mano ko lang po ginagawa lahat ng mga ukit ko dito sa aking shop. Ayan, so lahat ng mga order nyo mga kamaster ay mano-mano ko lang pong ginagawa kaya matagal bago matapos. Ayan, so pasensya na mga kamaster sa mga nag-o-order kung medyo natatagalan. Pero lahat po ng order nyo ay makakarating po sa inyo. At magagawa po natin yan kahit medyo may katagalan. Ayan, so ito yung mga ginagawa ko lang po mga kamaster. So makikita nyo talaga yung pagkaukit niya. Detalyadong detalyado po yung pagkaukit natin. Kasi hindi po yung katulad ng iba na sa malayo lang maganda tingnan, pero pag pinokos mo sa malapit, pag tinignan mo ng malapit, ayan, so hindi naman klaro yung mga pagkaukit nila. So tayo po ay klarong-klaro po yung pagkaukit natin sa ating mga puluhan. Ayan, kitang-kita po yung ating mga design. Ayan, so marami na rin mga kamaster gumaya ng ating mga design, pero ayan, so okay lang yun mga kamaster kasi kaya nga tayo gumawa ng mga tutorial, kaya tayo gumawa ng mga video para ma-encourage natin yung mga kamaster natin na gumawa rin ng mga iba't ibang design. Ayan, so katulad nitong aking dragon design mga kamaster, napakarami ko nang nakita na mga video na ganyang design din. May gumaya na rin mga kamaster. At ito rin na ating snake design. Ayan, may mga gumaya na rin mga kamaster ng ating design. Pero ayos lang yan mga kamaster. So maraming salamat din kasi na-appreciate nila yung mga design natin. Mga design ko dito. Ayan, so ito yung mga gagawan ko pa mga kamaster ng mga handle in case. Ayan, mayroon pa tayo ditong tatlong blade. Ayan, so ito pa wala pang scabbard. At yun, mayroon pa rin tayo ditong mga walang scabbard mga kamaster, magagawa natin ng scabbard. Ayan, so ito yung mga ginagawa ko sa ngayon mga kamaster, itong dalawa na to. Gagawan ko pa to ng scabbard. At ito naman yung blade nito mga kamaster. Ayan, itong malaki na to, kakatapos ko lang din to. Pinapagawa din sa atin ng ating kamaster. Ayan. Ito po ay babarnisan na lang din. Ayan, lilihahin pa po ito mga kamaster. At ito babarnisan din mga kamaster at gagawan pa ng scabbard. Ayan, mga order din to sa atin mga kamaster. So ayan, maraming salamat sa iyo kamaster sa panonood sa aking channel, sa nag-comment. Ayan, so ito po yung mga ginagamit ko palagi na pang-ukit.
Ayan, so sa mga kamaster natin na gusto pa po mag-avail ng aking obra, ayan, PM lang po kayo sa aking FB page, Obra ni Tophertv. Ayan, may available pa po tayo dito mga kamaster, PM lang po kayo. Sa mga hindi pa po pala naka-subscribe dito sa aking channel, ayan, subscribe na po kayo sa aking channel at huwag niyo pong kalimutan i-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na video. So ayun mga kamaster, maraming salamat sa panonood.